Sunod-sunod ang mga nasabat na droga ng mga otoridad. Sunod-sunod din ang pagpatay at pagkulong sa mga sospek sa iligal na droga. Pero sa kabila niyan, sa loob pala ng bilibid, nakakabili pa rin ng droga. Umaaksyon si Carlo Castillo.
Pinangunahan ng mga tauhan ng Northern Police District ang paggalugad sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Unang pinasok ang selda ng grupong komando. Winasak ng mga otoridad ang mga kandado ng mga kabinet. Dito nakuha ang ilang hinihinalang shabu, drug paraphernalia, cellphone at timbangan. Inaresto rin ang itinuturing na mayor ng selda na si Valeriano Budoy Amistoso matapos makitaan ng ilang kontrabando.
Yung sa Oo.
Hindi ko po alam.
Pero may mga gumagamit dito na miyembro mo?
Hindi ko po alam.
Ang kubol na ito, nakuha na ng mga bagong rubber shoes, mga patalim at mga balikbayan box. Sa loob naman ng dormitoryo ng Sige Sige Sputnik Gang, nabisto ang ilang sports equipment. Marami ring appliances gaya ng flat screen TV. Kapansin-pansin ding nakatiles ang kubol at magandang kanilang banyo. Nagkasa ng operasyon ng NPD sa Bilibid matapos makabili ng droga ang isa nilang asset sa loob mismo ng kulungan.
Nakakuha tayo ng 5 bulto ng suspected shabu from 5 of the inmates dito sa medium security compound. And after nung nag-positive ito, tinuloy na natin na sinearch.
Yung limang tao yan, identified kung kanino binili yung shabu. So yung Section 5 na no bail yun. Yung 9165.
Bukod sa mga droga, paraphernalia, pera at kontrabando, nakakuha rin ang mga pulis ng mga listahan ng mga personalidad na nagbabagsak ng droga sa loob ng Bilibid at kung sino-sino rin ang kanilang mga buyer. Sinisiyasat na ito ng ncrpo at ng Bureau of Corrections. Umaaksyon! Carlo Castillo, News 5.
Para pag-usapan ang operasyon na yan, makakausap natin si ncrpo Director, Police Chief Superintendent Oscar Albayalde. Magandang tanghali po, General.
Magandang tanghali po sa inyo at magandang tanghali po sa lahat na nakikinig.
Bago ang lahat, congratulations po sa inyong accomplishment na yan. Ngayon, sir, ang tanong, akala ko ho ba SAF na ang mga nagbabantay dyan at mahigpit ng ginagawang pagbabantay, bakit nakalusot pa rin ho yung mga kontrabando?
Hindi po. Ang staff po nasa maximum security lang sila.
Okay.
Wala po yung mga staff contingent na gwardiya sa minimum at saka po dun sa medium security compound.
Gayon pa man, bakit po may mga kontrabandong nakapasok?
Yun nga po ang imbestiga ngayon ng OIC ng Bucor na si Retired General Rolly Asuncion na pinag-iinalaan po niya dyan ay yung mga meron pa rin mangilan-ngilan na jail guards na in cahoots dyan sa mga inmates dyan.
Okay. Meron daw po kayong nakitang listahan na kung saan nakasulat yung pangalan ng mga personalidad na nagbabagsak at pinagbebentahan ng shabu na galing sa Bilibid. Pwede ho bang magbigay kayo ng mga pangalan na sa listahan na yan, sir?
Actually, puro mga alias lang po yung nakalagay, saka mga dapat singilin at saka yung mga utang eh. Meron pa po yung mga kung magkano yung dapat singilin.
Aha.
Meron kung minsan na yung nagtototal doon, may 90,000, meron po iba, 10,000, gano'n.
Aha.
Pero hindi po natin kilala yung mga yon at tinurnover nga natin sa Victor para po sila po ang mag-imbestiga nun.
Opo, pero hindi niyo po tinanong doon sa mga nahulihan yan, nung papel na yan, kung pwedeng i-identify nila yung mga pangalan ng taong yon. Siguro hindi na sasabihin, pero just in case, natanong niyo ho ba, sir?
Opo, pero dinideny din po nila. Alam po naman natin, kagaya nung mga mayor doon na dinideny naman din nila kung sa kanila nanggaling yung mga nakuhang shabu.
Okay. Sige po. Maraming salamat po, NCRPO Director, Police Chief Superintendent Oscar Albayalde. Sir, magandang tanghali.